Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong August 2020, sa kasagsagan ng pandemic, pumutok ang balita ng ostrich na di umano ay pagala-gala raw sa Quezon City.
Ah, may ostrich!
Wala kang ID, hindi ka pwede lumabas.
Hindi ka pwede, wala kang gate pass.
Gumawa ng samot-saring reaksyon ng balita na ito dahil saan ka pa nakakita ng dambuhalang ibon na tumatakbo sa kalsada ng Maynila. Mabuti na lang at hindi mabangis na hayop ang mga ostrich kaya ito mabilis na nahuli ng otoridad. Kung tutuusin, ilang beses nang may naitalang kaso ng hayop na nakatakas sa kanilang hawla at naghasik ng takot sa mga residente. Ang ilan sa mga kaso na ito ay nakunan pa sa kamera. Kaya naman sa video na ito, matutunghayan ninyo ang mga nakakatakot at nakakatawang eksena kung saan nakatakas ang hayop mula sa zoo. Number 1. Lion nakatakas. Noong 1997, nawasak ang kulungan ng leon sa Jungle Land Zoo bunga ng malakas na bagyo. Nagtulong-tulong ang mga construction worker upang ayusin ang nasirang kulungan ng leon, ngunit ang hindi nila alam, nakatakas na pala ang leon sa loob ng hawla. Wala pang isang oras, maraming mga residente ang nagsumbong sa pulis dahil sa nakitang leon na pagala-gala sa kalsada. Pinayuhan ng mga tao sa lugar na huwag munang lalabas ng bahay para sa kanilang kaligtasan. May pagkakataon na naabutan nila ang leon na mukhang gustong bumalik sa hawla, ngunit sa tuwing dumarating ang mga tao upang buksan ang gate, mas pinipili ng leon na si Nala ang tumakas. Nagpatuloy ang leon sa pag-iikot sa buong syudad at inabot pa ng 2 araw bago matagumpay na nahuli ng otoridad ang leon. Mabuti na lang at naibalik sa kulungan ng leon dahil kapag inabutan ng gutom ang leon, siguradong mangangain niya ng bata sa kalsada. Number 2. Lagot ka sa polar bear. Ang polar bear ang pinakamalaking land predator sa buong mundo. May bigat ito na 680 kilograms at kayang tumangkad ng 10 talampakan. Kaya naman maraming tao ang gustong pumunta ng zoo upang makakita ng polar bear. Pero noong 1969 sa Brookfield Zoo, nakatakas ang hindi lang isa, kundi 7 polar bear. Nakatakas ang mga oso dahil umapaw ang tubig sa kanilang kulungan dala ng matinding pag-ulan. Laking gulat ng mga zookeeper dahil sa pinsala na dinulot ng mga polar bear sa paligid gaya ng pagwasak nito sa mga tindahan.
Agad na umaksyon ng mga zookeeper upang ligtas na maibalik sa hawla ang 7 oso na nagkalat sa zoo. Gumamit sila ng maiingay na tunog para takutin pabalik sa kulungan ng mga oso. Buti na lang at walang tao ang napahamak at walang polar bear ang nasaktan. Sa ganong paraan, mas mai-enjoy natin ang panunood sa higanting halimaw. Number 3. Nagwawalang rhinoceros. Ang matulog sa trabaho ay mukhang masarap gawin, ngunit huwag mo itong tutularan kung ang trabaho mo ay magbantay ng rhinoceros. Yan ang nangyari sa sikyong nakatulog sa Ramat Gan Safari noong 2015. Habang natutulog, hindi niya namalayan na nakatakas na pala ang 3 rhino na kanyang binabantayan. Makikita pa nga sa video na hinabol ng nakatulog na sikyo ang 3 rhino. Mabuti na lang at nakita ng iba pang security guard ang nangyari at agad silang tumawag ng pulis. Agad na hinarang ng mga pulis ang kalsada upang hindi makatawid ang mga rhino. Matapos ang ilang oras ng pakikipaghabulan, matagumpay na naibalik sa kulungan ang mga rhinoceros ng ligtas at walang nasaktan. Bilang parusa, agad na tinanggal sa trabaho ang sikyo na nakatulog. Dahil dyan, magsilbi sanang itong leksyon na huwag kang tutulog-tulog kung ang trabaho mo ay magbantay ng rhinoceros. Number 4. Tiger na babaero. Karamihan sa mga hayop sa zoo gustong tumakas. Pero noong 2013, may ligaw na wild tiger sa Nandankanan Zoological Park ang mas ginustong pumasok sa loob ng zoo. Ayon sa mga saksi, maaaring naamoy raw ng lalaking tigre ang mga babaeng tiger sa zoo kaya hinukay nito ang bakod upang makapasok sa loob ng kulungan. Nagtagumpay naman ang lalaking tigre dahil inasawa niya ang babaeng tiger sa loob ng kulungan at nagkaroon pa sila ng 2 anak. Pagkalipas ng 2 buwan, bigla na lang nagbago ang isip ng lalaking tigre at saka tumakas sa bakod na may taas na 18 feet. Oh no! Mukhang tinakasan ng lalaking tiger ang kanyang asawa at anak. Ang leksyon sa istorya na ito, maski ang mga tiger ay babaero at magaling tumakas sa responsibilidad. Number 5. Ang Magikerong Orangutan. Noong 1980 sa San Diego Zoo, dito naganap ang matinik na pagtakas ng orangutan na pinangalanang si Ken Allen. Ang unggoy na si Ken Allen ay hindi lang isang beses na nakatakas, kundi 10 beses na nakatakas sa loob lang ng isang taon.
Laking pagtataka ng mga zookeeper kung paano sila nauutakan ng orangutan kahit mukha namang walang maaakyatan si Ken Allen upang makatakas. Sa tuwing nakakatakas si Ken Allen, naglalakad ito sa buong zoo na parabang namamasyal gaya ng turista. Kung minsan, binabato ni Ken Allen ang kaibigan niyang si Otis na isa ring orangutan na kasama niya sa hawla. Maayos naman sumasama si Ken Allen sa mga zookeeper sa tuwing siya ay hinuhuli. Malamang ay pinaplano na niya kung paano siya muling makakatakas. Ayon sa nag-aalaga kay Ken Allen, nakikita raw niya itong tinuturo sa ibang unggoy ang teknik kung paano tumakas. May araw pa nga na sabay-sabay na tumatakas ang mga orangutan dahil sa itinuro ni Ken Allen sa kanyang mga kasama. Noong 1985, inutusan ni Ken Allen ang isang orangutan na gamitin ang crowbar upang buksan ang salamin at dito tumakas. Dahil sa husay ni Ken Allen sa pagtakas, tinawag siyang si Harry Houdini sunod sa sikat na majikero noong 1890. Sumikat ang unggoy na si Ken Allen kaya naging patok siya sa mga turista. Ginawan pa nga ng kanta ang unggoy na mas lalong nagpasikat sa kanya.
Ken Allen, bad Ken Allen.
Upang hindi na maulit ang pagtakas ng mga orangutan, gumawa sila ng mga hakbang upang siguraduhin na hindi na ito mauulit. Sinementohan nila ang pader na maaaring inaakyatan ng orangutan para wala na itong makakapitan sa tuwing umaakyat. Naglagay pa nga sila ng bakod na may kuryente para manakot. Dahil sa mga hakbang na ito, hindi na muling nakatakas ng hawla si Ken Allen. Sa kasamaang palad, namatay si Ken Allen noong year 2000 sa edad na 29. Number 6. Sabwatan ng dalawang kawatan. Ito ang istorya ng tatlong hayop at kung paano sila nagtulungan para makatakas sa zoo. Nangyari ang insidenteng ito sa Germany Zoo noong 2012. Nakatakas ang tatlong kangaroo na si Skippy, Jack at Mick sa tulong ng fox na humukay ng lupa sa bakod. Ang susunod na bakod naman ay nalusutan din ng mga kangaroo dahil sa butas na pinaniniwalaang hinukay raw ng baboy ramo. Kahit na stuck sa butas ang pinakamalaking kangaroo, nakatakas naman ng dalawang kangaroo sa labas ng zoo. Inabot ng 3 araw bago nahuli ng otoridad ang kangaroo at muling naibalik sa kulungan. Kung pwede lang sana nilang tanungin ang baboy at fox kung bakit nila tinulungan makatakas ang tatlong kangaroo.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Zach Miliaski. Hello rin kina Chris Azul Villegas at Luxus Cairo Rabe. Shoutout kay Jasper Valenzuela. What's up kina Jason, Ayi, Naija, Hayes at Weezer. June Hill Cacho, Limuel Kaliwan, Michael Angelo Espiritu at kay Renjoy, Kent at Kyle Naong. Pagkatapos ninyo mapanood ang pagtakas ng mga hayop sa loob ng zoo, ang susunod ninyo matutunghayan ay ang mga kakaibang insidente na nangyari sa loob mismo ng zoo. Simulan natin ang kwentuhan sa aso kasama ng mga tiger. Madalas, pagkain ng tingin ng tiger sa mga aso. Pero sa isang zoo sa bansang China, mapayapang nagsasama ang dalawang hayop. Ayon sa nangangalaga ng zoo, ang aso raw na ito ang nagpalaki sa mga tiger, kaya parang pamilya ang trato nila sa isa't isa. Ang gorilla ang isa sa pinakadelikadong hayop ng Africa. Pero dito sa isang zoo, nasaksihan ng mga bisita kung paano sila magrambulan. Mamamangha ka ba o matatakot? Para silang sa Incredible Hulk kung magalit. Ayon sa mga eksperto, ang isang tigre ay may lakas na katumbas sa 7 tao. Yan ang napatunayan ng mga turista sa isang zoo matapos nilang hamunin ng tug of war ang tiger. Hila dito, hila doon. Kahit magtulungan pa ang 5 kalalakihan, mukhang hindi magpapatalo ang higanting pusa. Sa isang zoo sa Mexico, kinagiliwan ng babaeng turista ang unggoy sa loob ng hawla.
Don't take my hat. Ah, my hair! Don't grab my hair!
Mukhang simpleng katuwaan lang ang lahat nang biglang
You're stealing my hat! Don't steal my hat! Oh my God!
nagalit ata ang unggoy dahil ayaw ibigay sa kanya ang sombrero. Dito ulit sa isang zoo sa China, nakunan ng chimpanzee na nambato ng bote ng tubig. Sa umpisa ng video, mapapanood ang pang-aasar at pag-ingay ng mga tao na talaga namang nagpainis sa chimpanzee. Makikita pa nga na may naghagis ng bote ng tubig at muntik pang tamaan ng unggoy. Maya-maya lang, gumanti ang chimpanzee at binato niya ito pabalik sa mga tao. Malas naman tinamaan sa mukha ang isang batang babae na nagdulot ng bukol at sumira sa kanyang cellphone. Ang lesson ng story, kahit ang mga hayop ay marunong ding gumanti. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Noong 2021, nakunan sa California ang pagpasok ng babae sa kulungan ng mga spider monkey. Makikita pa nga ang babae na pinapakain ng Cheetos sa mga unggoy. Simula nang mag-viral ang video, kinasuhan ng illegal trespassing ang 26 anyos na sospek. Mabuti na lang at unggoy ang pinakain niya dahil kung pumasok siya sa kulungan ng buwaya, baka siya pa ang kinain ng buwaya. Ito naman ang lalaki na pumasok sa hawla ng mga tigre. Ayon sa mga otoridad, mayroong sakit sa pag-iisip ang lalaki sa video kaya niya ito nagawa. Mabuti na lang at agad na dumating ang mga zookeeper upang kuhanin palabas ang turista. Maswerte ang lalaki na to dahil busog pa ang mga tigre at wala silang ganang kumain ng tao. Ito ang isa pang lalaki na nakipag face to face sa leon. Delikado ito dahil pwede siyang masaktan ng hayop. Ayon sa otoridad, lasing raw ang lalaki kaya malakas ang loob nito na pumasok sa loob ng hawla. Kinilala ang sospek bilang si Rekan Khan. Mabuti na lang at hindi inaatake ng leon si Rekan. Ayon sa mga lion expert, hindi umaatake ang leon dahil matapang si Rekan at hindi siya nagpapakita ng anumang takot sa harap ng leon. Sa isip kasi ng mga leon, kapag tumakbo ka, saka ka lamang nila hahabulin.
Run.
Ligtas naman nakuha ng mga security guards ang lasing na turista at sinampahan ng illegal trespassing. O ito, isa na namang lasing na turista na pumasok sa kulungan ng leon. Kinilala ang sospek na si Mukesh at ayon sa mga pulis, pumasok raw ito sa kulungan ng leon para lang daw makipag-shake hands sa mga hayop. Makikita pa nga na inaabot ni Mukesh ang leon upang makipagkamay. Sobrang takot ng mga tao sa paligid sa posibleng pwedeng mangyari. Buti na lang at nakumbinsi nila si Mukesh na umatras sa kanyang plano kaya siya hinila pabalik sa ligtas na lugar. Dito naman sa isang zoo sa Toronto, Canada, nakunan sa video ang isang babae na halos pumasok na sa loob ng hawla ng tiger. Ayon sa mga saksi, kinuha raw ng babae ang kanyang nahulog na sombrero kaya siya tumawid ng bakod. Mabuti na lang at may isa pang bakod kaya hindi siya kayang lapitan ng tigre. Dahil sa delikadong aksyon ng babae, inaway siya ng isa sa mga taong nakasaksi.
You're a moron. You're a moron. And you're a moron. And you taught these children that you're a moron.
Mula sa mga tao na pumuslit papasok sa hawla ng hayop, ito naman ang mga hayop na sumubok tumakas palabas ng kanilang kulungan. Gaya ng octopus na ito na naaktuhang umakyat ng salamin para makatakas. Nakaabot pa nga ito sa sahig. Agad ding dumating ang isang bantay para ibalik papasok ang pugita.
Ito naman ang chimpanzee na nakaisip ng paraan para makaakyat ng bakod. Gumamit kasi sila ng mahabang sanga ng puno na nagmistulang hagdanan sa taas ng bakod. Tumawid sila sa mataas na bakod hanggang sa makahanap ng exit. Dito ngayon sila naghanap ng pwesto para tumakas kasama ng mga tao. Ayon sa nangangalaga ng zoo, muli nilang nahuli ang mga chimpanzee at naibalik sa zoo. Sa ngayon, pinagbabawal na nilang maglagay ng kahoy sa hawla ng mga chimpanzee. Pamilyar ka ba sa unggoy na mandrill? Ito yung unggoy na mukhang suplado at may mahabang pangil. Dito sa Augsburg Zoo, nakatakas ang isang mandrill. Lumangoy kasi ito sa tubig at nang makahanap ng makakapitan, saka ito umakyat sa simento. Nang makatapak sa lupa, agad itong nagpagala-gala sa buong zoo na para bang namamasyal. Ayon sa mga caretaker ng zoo, agad nilang nahuli ang mandrill at naibalik sa loob ng kulungan. Mabuti na lang dahil delikado ang mga unggoy na mandrill. Minsan mo na bang napanood ito sa internet? Kinuna ng eksenang ito sa Japan kung saan ang mga zookeeper ay nagsasanay kung magkataong makatakas ang mga hayop sa hawla. Pinagsusuot nila ng mascot ang mga empleyado at nagpapanggap na nakatakas na hayop. Ang mga zookeeper naman ay naglalatag ng net at iba't ibang paraan para pigilan ang pagtakas ng nakamaskot na tao. Ayon sa management ng zoo, sinasanay nila ang kanilang mga empleyado kung paano humuli ng nakatakas na hayop. Sa ganitong paraan, napaghahandaan nila kung ano ang gagawin sa oras ng emergency. Ang cute, di ba? Parang gusto ko rin sumali. Dito sa Brookfield Zoo, makikita mo ang pinakabibong polar bear. Mahilig itong magpakitang gilas sa mga bisita. Kung minsan, magdadive pa ito sa tubig. Dito naman sa San Diego Zoo, kinilabutan ng mga bisita dahil sa umaalulong ng mga wolf. Kaya nakakatuwang pumunta ng zoo dahil makikita mo ang mga hayop kung paano sila likas na umasta. Ano sa tingin mo? Nakakita kaya sila ng multo? Dito pa rin sa San Diego Zoo, pinapayagan ng mga bisita na magpasok ng aso. Yun nga lang, medyo nagbabago ang kilos ng mga wild animals sa tuwing nakakita ng aso. Alam mo ba na sa lahat ng delikadong hayop sa zoo, ang mga gansa ang pinakakinatatakutan? Ito ang nangyari sa giraffe matapos siyang atakihin ng galit na gansa. Maski ang gorilla ay napapaatras sa atake ng ibon na to.
Dito naman sa Louisville Zoo, makikita ang gorilla na mahilig makisilip sa cellphone ng mga bisita. Palagi kasi itong namamataang nakikinood sa mga taong may hawak na cellphone. Sa tingin ko, nababagot na ang gorilla kaya gusto niya makigamit ng cellphone para manood ng YouTube. Dito naman sa isang zoo sa Canada, ilang beses nang nakuna ng video ang oso na mahusay sumalo ng pagkain. Itataas lang niya ang kanyang kamay at bibigyan na siya ng mga bisita. Ito na ata ang pinaka-cute na namamalimos ng pagkain.
Oh, nice catch!
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Justin Kabutihan. Hello rin kay Teos Jaden Gonzaga. Shoutout kay John Marco Denson, Sean Louie, Lailani Hile. What's up kay Lawrence? Hello rin kina Alisa Laparan at Sancho Sucre de la Cruz. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!